Ano bang tawag sa sasakyan na to? Wala ka nang gagawin dito kundi sumigaw. Shit, yan o.
Di ako makabidyo ma.
Puro excited ang mga nakasakay dyan, promise. Yan o. Pag-aandar na yan, medyo mm, sarap sa pakiramdam yung iyahampas ka ng iyahampas. Kaliwat kanan, kaya di mo na alam kung paano yung paa mo nasa ere na.
Video ako.
Kagandahan pa dyan, tumatalon yan. Tapos, ay, napakalupit. Ang hirap ipaliwanag, pero masaya na masakit yung katawan at puro sigaw. Ah, yeah? Sige, al- ano ba yung pangalan nito? No? Paki-comment sa baba kung anong pangalan nung sinakyang namin to. Masarap, masakit sa katawan, tapos kung bata, delikado, napaka ano, yan, dyan, excited pa kami dyan, no? Tapos nung banda doon, sabi nung isa, tama na, tama na. Kaya nga, shit, sarap, sarap ng ano, sarap ng pakiramdam dyan, yung iba, iba kasi yung nasa gitna ka ng dagat, tumatalon, excited. Yung feeling na mahuhulog ka na, kailangan mong higpitan yung hawak. Tapos, uh, puro sigaw pa naririnig mo, kaya puro ka na lang sigaw talaga.
Huwag kang ano.
Wala ka nang gagawin di kundi sumigaw.
Sasakay siya dun.
Napakaganda ng ano dito, yung experience dito sa San Fabian, Pangasinan, no?
Oh, ako hindi na. Tatakot na ako. Baka malaglag ulit tayo. Lalim.
Yan. Hindi ko lang alam kung anong pangalan niyan, pero yung isang nasakyan namin is banana boat at naka-experience din kami doon, no? Kasama ko si Jan Jan at tumaob yung banana boat namin. Napakalupit. Ayan, oh. Diyan, yung paghatak pa lang, excited ka pa dyan eh. Hanggang doon sa dulo. Napakaganda. Kaya kung kayo guys, uh, experience yun dyan. Kung di kayo marunong lumangoy, wag na, baka mahulog kayo. Yan oh. Tapos pag ano, bibilisan, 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 lakas niyan. Tapos humahampas, tumatalon. Napakalupit niyan guys. Napakaganda. Napakasarap na experience. Pagka uwi mo, sakit talaga ng katawan mo.
Ha?
Kasi talagang linalabanan mo kasi mahulog ka.
Pakita ko na lang mamaya, anak.
Yung paa mo nasa taas na. Napakalupit niyan mga guys. Yan oh. Tingnan nyo. Yan, puro sigaw na.
Oh.
Hindi lang nyo naririnig, pero yan lahat is puro sigaw.
Hindi na. Huwag mo na babasahin yung ano mo. Short na lang.
Puro sigaw lahat yan, no? Napakaganda ng ano, uh, ma-experience mo tong ganitong ano, uh, masakyan mo.
Baka lalamig yung likod.
Actually, binayad namin dyan one fifty per head. Sa banana boat is one hundred pesos per head, no? Yan. Pinatigil, um, actually hindi, malayo pa daw yan, kaya lang medyo pinatigil na kasi may uh, sumisigaw na yung <laughs> mga kasama namin. Tama na kasi may mga babae, siyempre first time din, no? Pero noong una talagang excited. Napakasarap diyan mga guys. Yung ano, yung experience nasa gitna ka ng dagat, yung tapos sinahampas ka, tumatalon yung sinasakyan mo. Ang hawakan mo dalawa lang, kaya yung paa mo, paano ka, yung para kang dumaan sa malaking hams, tapos la- lakas ng sasakyan mo, yun, no? Ay, napakaganda guys. Yan na, no? Okay.